We fell out of love like shooting stars.
Hi! Ako na naman ang nagbabalik. So, meron akong ipapakita sa inyo na box or package galing sa Davao. Uh, pinadala to ng mama tsaka daddy ko. Ang laman nito, uh, galing sa dalawa kong kapatid na nasa abroad. Meron silang pinadala na makeup para sa akin. Tapos, dun lahat kay mama pinadala. Tapos si mama na nagpadala sa akin dito sa San Pedro, Laguna. Um, kanina ko lang siya natanggap. Actually, hindi ako yung nakatanggap eh. <laughs> Kasi umalis ako. Tapos, yung may nasikaso lang ako sa internet shop. May, may ginawa lang ako. Tapos ngayon, ito na siya. Uh, to go ang ginamit nila daddy eh. Oh, ewan ko, mas mura yata ang to go, hindi ko lang alam. Tapos yun. Uh, ngayon, ready na akong buksan. Excited na ako kasi gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga pinadala ng mga dalawa kong kapatid. Yung bunso namin, hi Charity or Honey Pie, bunso namin kapatid. Nasa Bahrain na siya ngayon. Uh, matagal na din siya nasa abroad nag-work. Bunso namin. Tapos yung pangalawa, sumunod sa akin, nasa ano siya, abroad din, Bermuda Hamilton. Ngayon, excited akong buksan ko para ma-share sa inyo yung box na ito. And I'm back. Ito, to go. Oops, nakita niyo address namin. <laughs> Ano, uh, nilugay ko yung buhok ko kasi ang dami ko lang na hindi ko makita yung tali ko. Nahuhulog na siya. Ito lang kasi yung gamit ko kanina eh. Madulas, nadudulas sa buhok ko natatanggal. So, excited na akong buksan to. Gusto ko lang mag-thank you kay ano, Charity De Leon and kay Charlotte De Leon. Yan yung mga kapatid ko na nagpadala nito. At saka si Mama din, may sinabay na dito sa box na to para ano, may sinabox, may sinabox, may sinabay dito sa box para kay Jassy and kay Iya. So, excited na akong buksan to, guys. Let's open it. Ayan. Meron akong gunting. Hmm, wait lang. Kanina kasi, nag-message sa akin yung to go. Sabi nila mag-deliver daw sila. Kasi baka, okay din naman, mas maganda yung gano'n na nagme-message sila, di ba? Para alam mo na anong oras sila dadating. So ako naman, may, nag-reply ako. Sabi ko, ano, ang mga ano, sabi ko, mga anong oras kayo magde-deliver kasi aalis lang ako, pupunta lang ako ng internet shop kasi may ipapa-scan ako. Tapos tumawag sa akin siya, ma, mga ano, after lunch, ganyan, ganyan. Ayun, tapos na-deliver naman dito sa bahay. Thank you to go. Pangalan ni Daddy, si Daddy ang nag-ano. Ayan. Magtataka kayo guys, bakit Daddy tsaka Mama, bakit hindi Mami? Kasi nung bata kami, ayaw namin na Mami, gusto namin Mama. Pero kay Daddy, gusto namin Daddy, ayaw naman namin <laughs> Papa. Ayun. So, magbubukas na tayo ng excited ako.
Tsaka thank you, Mama and Daddy. Kasi kinulit ko si Mama eh, naipadala na kasi na-excited ako. Kasi may gagawin na akong ano, makeup. Ano to? Tawag ito? Makeup. Um, <sighs> hish, makeup look. Eh, may gagawin akong makeup look. Sa mga hindi nakakaalam, taga Davao City ako. <laughs> Nagkwento niya. Kung nabubukas ang tigas ko. Ayan na. Daddy, Mama, I miss you. <laughs> Gusto ko na umuwi ng Davao. Gusto ko na magbakasyon. Sa mga kapatid ko, salamat. Ang bait-bait nyo. Love na love ko kayo. Ah, ayun na. Ito na guys. Nabuksan ko na siya. Pinagpapawisan ako ng bongga. Uy! Wait. Ayan. Um, sabi ko kasi, wait lang. <laughs> I-Tupperware yung ano, lipstick kasi pag magpapadala ka, pinapa-Tupperware nila. So, may mga clothes dito. For Iya. Cute. Thank you, Mama. Ayan. Thank you, Cassie. See you soon, Cassie. Ah, si Cassie, yan yung anak ng kapatid ko, yung pangalawa. Nasa Davao eh. Habang nasa abroad ang mami at daddy niya. Ay, ang gaganda ng mga damit. May naku, matutuwa nito si Iya. Ito din. Tsaka, oh my... Ay, magugustuhan to ni Iya. Mahilig siya sa mga ganito eh. Wait lang. Diyan muna. Ay. Ito ba ilalagay ko? Diyan. Okay. <laughs> And then my shorts. And my, wow, my slipper, si Iya na purple. Mahilig si Iya sa purple na color. Ayun. So, syempre, ayun, ayun. Oh my God. Ay, sa akin ba to? <laughs> Sa akin ba to? Teka, hindi ko na itanong si Mama. Hindi ko alam kung ano. Para sa akin to o kay Jassy. Wallet na maswerte. Di ba naalala niyo, gumawa ako ng What's in My Wallet? Binigyan ako ng mama ko ng wallet, yung color red. Si mama nagbigay nun. Ewan ko lang kung sa akin to or kay Jassy. Let's see. Tatanungin ko si mama. Oh my gosh. Ang ganda naman nito. Akin ba to, ma? Oh, di ba? Nice. Thank you, mama. Ano ko na lang to. Kung tatanungin ko si Jassy kung magugustuhan niya to. Pag magugustuhan niya, ibigay ko na lang sa kanya. Char! <laughs> Para pag sa kanya talaga to, no? Tawagan ko si mama mamaya. At, dyan, dyan, dyan. Ito na yung Tupperware na may makeup ko. Ay, tama ba? Ito ba yung makeup ko? Charot. <laughs> Ayan na. So, nabuksan ko na. Ay! Gusto ko to. Made, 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 made. Ang color niya is Monte Carlo. Oh, hindi ko pa siya nabubuksan. Ah, marami nang gumagawa ng ano ito in review, di ba? Meron din akong Sivanna Matte Lipstick. And, wait, I'm gonna read it first. Oh, I'm wearing eyeglasses, but still I can't see it. My goodness. Gusto ko yung mga color nila, especially this one. And my gosh, Tokyo! Meron akong ganito, N Y X na Tokyo. Thank you! Ang nagbigay nito, si Honey Pie, bunso namin. Tapos ito si Charlotte. Tapos, <gasps> meron akong ganito. Ang tawag dito? Um, L'Oreal Lumi True Match Cushion. Buildable Luminous Foundation. And, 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 no, hindi ko pa nabubuksan. I want to try this. And gusto ko siyang gawa ng review. Kahit marami nang gumagawa ng review nito, gagawan ko pa rin siya ng review. <laughs> Sariling version ko na lang, diba? Wala lang, para maano ko lang, masave ko lang sa YouTube channel ko na may review ako ng ganito. Diba? At least first time. Tapos, ayan, ayan, ayan. Bubuksan ko na. Ano ko? Yes. Wow, ang ganda ng Tupperware. Pwedeng baunan. <laughs> Ayan na. Oh my gosh. Meron akong Fit Me Maybelline New York. Yeah. Fit Me Maybelline New York. one two zero ang, ang binigay sa akin. Ang, ang nagbigay nito, si Honey Pie, yung bunso. Ito, nagbigay nito si Charlotte, yung pang-, sumunod sa akin, pang-, pangalawang kapatid ko. Tapos, meron akong luminous, ano, yan, normal to dry. Oh my God, excited ako gamitin to. Meron din akong, ano ba to? Sivanna. Yung is, ito, nagbigay, nagbigay dito si Charlotte. Si Charlotte. And si Charlotte. Ay, and si Charlotte. Tapos, si Honey, yung bunso namin. Ang nagbigay nito, yung bunso. Tsaka, thank you, mga kapatid. Salamat ha. Love na love you talaga si ate eh. <laughs> Thank you. Ay, gusto ko to. Ang dami niyang color. Gusto ba to? Hindi pa nabubuksan. My God. Gawa ko siya ng review. Woo-hoo-hoo. Thank you. Sivanna. It's my Sivanna colors. Thank you so much. Parang ano siya. Ah, Korea. Made in Korea. Thank you. At ang pinambalot ay this one, this one, this one, this one. Ay, kasya pa to kay Iya. Ay, ang liit na ni Iya. Ang laki-laki na ni Iya. So, try ko mamaya. So, guys, yan lang lahat ang nakuha ko. Yan.
Salamat. Itong wallet, tatanungin ko muna si Jassy kung gusto niya. Pag ayaw niya sa akin. <laughs> Yan. So, excited akong gamitin lahat to. Thank you. Gusto ko mag-thank you sa dalawa kong kapatid. Tsaka sa mama ko, sa daddy ko. Apat kami magkakapatid eh. Bunso, babae. Pangatlo, lalaki. So, panganay ako. So, gusto ko magpasalamat sa dalawang kapatid kong babae na nasa malayong lugar. <laughs> Thank you. I love you and I miss you. Um, nami-miss ko na yung bonding natin. Umuwi kayo. Naiiyak ako. <laughs> Bye. Namimiss ko na kayo. Uwi na kayo para makapag-bonding tayo. Mama, thank you. Daddy, thank you. See you sa December. Susunduin namin kayo sa airport. Kita kits. Kita Cassie. Hello, Cassie. I'm Cassandra. Bye-bye. Thank you guys for watching.
Back, back from the dead.